Oh, iya.
Luoy.
Luoy lang gyud.
Mga mahal kong gisakupan dinhi sa aking hari.
Nanguoy taon siya eh.
May puta kong ipahibaw kaninyo. Sa sunod adlaw, may pagkahimuong kumbira sa dakong hawanan sa palasyo. May giandam kong salo-salo ug kamong tanan imbitado.
Ma!
Ay, kaambungan gid sa tong hari, no? Apan, ano gon?
Ay, mao gyud. Adobo lang kay wa pa may babae nga pilian.
Kanus aga na sa maminyo? Wala na ba siya nagkabata?
Mao gayud.
Ay, kaanugog dili mahalin, oy.
Og mao'y gusto sa atong hari, og hugot ang pahimangno ng tanang dalaga dinhi sa gingharian magkatambong sa maong kasaulugan.
Luoy ah.
Uy, hala, gahan ni atong ginharian ng hari.
Angay nga lamang go. Atong iampo ang atong hari. Yawat na lang dunggon ta og makabaton tag rayna sa atong gingharian.
Mao, buotan og manggihatagon ang atong hari. Sigurado yung dunggon ang atong pag-ampo.
Oh, mahal nga hari. May kay nakahuna ikaw dakong kumbira amang sa atong.